Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang work culture sa Pilipinas. Ang mga ugali ng Pilipino sa trabaho at ang mga pagkakaiba ng work culture sa Pilipinas at sa ibang bansa. At una, yung tungkol sa oras, tungkol sa time management. Sabi nila sa mga sources na nabasa ko, yung mga Pilipino sa trabaho, minsan hindi masyadong magaling mag-manage ng oras. So sabi, mas okay na bigyan ng spesipikong deadline ang mga empleyado sa Pilipinas kasi mas kayang i-manage ng empleyado at mas matatapos niya yung trabaho kung merong deadline para hindi mag-procrastinate yung empleyado. At sa tingin ko, hindi lang ito sa Pilipinas, syempre sa iba't ibang parte ng mundo, marunong mag-procrastinate ang mga tao. So, syempre minsan hindi maganda, lalo na sa trabaho. At isa pa tungkol sa oras, yung sabi nila na Filipino time, na kung merong meeting, pwedeng maging late ang mga Pilipino. At sa tingin ko, depende. Depende sa sitwasyon, sa klase ng meeting. Pero sa karanasan ko, kasi nagtrabaho ako sa Pilipinas, pero yung trabaho ko sa field, so hindi sa opisina. At kung merong meeting, normal lang na merong malilate. Pero naiintindihan namin kasi sa field, kung merong meeting, yung iba't ibang empleyado galing sa iba't ibang lugar, iba't ibang parte ng Maynila o iba't ibang probinsya. At alam natin na hindi predictable ang traffic sa Pilipinas. Kaya kung merong late sa meeting, may late ng sampung minuto, dalawampung minuto, okay lang. Basta magte-text o tatawag, magbibigay, magbibigay ng abiso sa boss o sa mga katrabaho.
So, susunod, bukod sa oras, yung isang bagay din ay yung pagiging indirect. Yung pagiging hindi direkta ng mga Pilipino. So sabi nila sa mga Western na work culture, okay lang na maging direkta sa empleyado. Halimbawa, kung ayaw mo ang trabaho ng empleyado mo, okay lang maging direkta. Sabihin na hindi maganda to o ayaw ko ito, kahit sa mga meeting, kahit madaming tao. Pero sa Pilipinas, medyo mas komplikado. Kasi meron din, katulad sa China, meron yung konsepto na saving face. Ibig sabihin yung uh, hindi kailangan o hindi dapat mapahiya yung isang tao, lalo na kung maraming tao. So, siguro kung ayaw mo yung trabaho niya, mas okay na sabihin mo sa kanya ng uh, sa personal lang, one-on-one lang. Kasi kung malaking grupo, uh, malaking kahihiyan yon sa empleyado dahil sa konsepto na saving face na yun, nakakahiya para sa Pilipino. At isa pa tungkol sa pagiging hindi direkta, yung mga Pilipino kapag nagsabi ng oo, kahit sa trabaho o hindi sa trabaho, minsan pwedeng hindi talaga oo. Pwedeng nahihiya lang na magsabi ng hindi yung tao, o siguro yung totoong sagot, oo, pero yun. Pero nahihiya yung tao na magsabi ng direkta na hindi. So, pwedeng sabihin niya oo, pero baka hindi niya talaga gusto gawin, o mamaya magte-text siya na may problema at hindi niya pwedeng gawin yon. So, kailangan, kailangan intindihin yon sa work culture na pwedeng yung oo, hindi talaga oo. Kailangan tingnan yung tono, yung body language, at yung iba pang mga pwedeng mga hints. Susunod naman ay yung small talk o yung mga pleasantries. So sa Pilipinas, so kahit sa trabaho at hindi sa trabaho, mahalaga yung small talk. Mahalaga na makipagkonekta sa ibang tao.
At sa trabaho, okay lang yun. Kahit may meeting, bago magsimula, okay lang na magtanong tungkol sa weekend ng ibang katrabaho, kung kamusta yung mga anak nila, kung kamusta yung eskwela ng mga anak nila, at kung ano yung ginawa nila sa weekend. So okay lang yon na magtanong ng mga parang personal na mga tanong at hindi lang yung simpleng kamusta, hindi lang yung simpleng kamusta yung panahon. Okay lang na maging mas personal ang mga tanong. Siyempre, depende sa mga konteksto at sa tao. Pero sa pangkalahatan, okay lang yon. Pero minsan, pwedeng maging masyadong personal. Pwedeng maging intrusive. Kasi sa Pilipinas, parang sanay na kami na tanungin na kasal ka na ba? O bakit hindi pa? May anak ka ba? O bakit wala pa? Bakit wala pang anak? Uh, magkano yung upa mo sa apartment? Minsan, tinatanong din, magkano yung sweldo mo? Or may mga komento na, oh, siguro malaki ang sweldo mo. O mga komento sa physical na appearance. Oh, ang ganda ng bag mo. Ang ganda ng buhok mo. Um, ang ganda ng suot mo. Yun. So, okay lang. Sanay na kami sa mga komento sa pamilya, tungkol sa pamilya, sa physical, sa personal na buhay. So, siguro minsan masyadong intrusive. Pero, hindi masama ang intensyon ng tanong. Talagang sa tingin ko, kuryosidad lang ng mga tao. At isa pang bagay, yung honorifics. So, sa Pilipinas, yung first name basis, hindi namin ginagawa sa mga mas mataas sa amin. So kung boss o kung senior yung posisyon, kailangan may honorific. So pwedeng Mister, tapos yung apelyido, pwedeng uh, ma'am, pwedeng sir, o kung attorney, doctor, chairman, at kung ano pa. At uh, syempre, depende sa kumpanya, pero yun sa pangkalahatan, mas okay kung hindi mo gagamitin yung unang pangalan o yung pangalan ng, ng boss o ng mas mataas ang posisyon sa'yo.
Yung susunod, at medyo napag-usapan natin kanina sa small talk, yung socializing sa trabaho. Um, sa Pilipinas, parte yon ng parang kailangan gawin o parte yon ng inaasahan sa'yo na hindi ko gusto. Ako personal na hindi ko gusto. Pero kailangan. Halimbawa, kung sa sa isang um, tanghalian, sa lunch break, minsan kakain magkakasama yung mga magkakatrabaho. So, sabay-sabay kakain. So, syempre, masaya, pwedeng makipag-usap sa mga katrabaho. Yun ang inaasahan na gagawin mo. At minsan, pagkatapos ng trabaho, pwedeng may gustong pumunta sa bar o may gustong pumunta sa mall. So, minsan, inaasahan na makikipag-socialize ka, makikipag, makikisama ka, makikisama ka sa mga katrabaho mo. Yung camaraderie, um, parte ng ugali at ng work culture na magkaiba noong nagtatrabaho ako sa Japan o kahit sa Espanya na walang ganong parang ekspektasyon. So, hindi tulad sa Pilipinas na syempre kung nag-e-enjoy ka mag-socialize, magandang bagay yon sa Pilipinas. Madaling magkaroon ng mga kaibigan at syempre yun, masaya. At huli naman, yung pagiging generous o pagbabahagi. Halimbawa, kung pumunta ka sa isang bakasyon sa Palawan, tapos bumalik ka sa trabaho mo sa Maynila, mas okay kung meron kang pasalubong. Yung pasalubong, yung simpleng bagay na binili mo galing sa Palawan, pwedeng pagkain, pwedeng, pwedeng bagay na yun, pwede mong ibigay sa mga katrabaho mo. O kung pumunta ka sa ibang bansa, ganun din. Sanay ang mga Pilipino sa pasalubong. At minsan, inaasahan din na meron kang pasalubong. So, parte yon ng pagiging, pagiging generous at yung kagustuhan na magbahagi ng karanasan Yung souvenir. At isa pa yung konsepto ng potluck sa Pilipinas. Yung potluck, yung parang kung sa tanghalian o sa hapunan, yung magpipitch in yung mga empleyado para kumain. Parang piyesta, maliit na piyesta. Halimbawa, sa tanghalian, yung isang katrabaho magdadala ng kanin, yung isang katrabaho magdadala ng adobo, yung isa naman pizza, at yung isa yung dessert. So yung potluck, yung parang salo-salo ng pagkain, at yun, magpipitch in yung iba't ibang empleyado para maraming pagkain, para iba-iba yung lasa at may pagbabahagi ng pagkain at oras at buhay. So yun lang ang episode ngayong araw tungkol sa work culture at mga ugali ng Pilipino sa trabaho. Salamat sa oras nyo. Pwede kayong mag-download ng transcript kung kailangan nyo. At pwede kayong sumuporta sa Patreon kung gusto nyo tong proyekto. Salamat at paalam.